10 individual ang napaulat na nasawi kasunod ng pananalasa ng Bagyong 'Enteng. Ayon kay Director Edgar Posadas, tagapagsalita ng Office of Civil Defense, batay ito sa nakalap nilang datos hanggang alas 8 ng umaga kahapon. Mayroon ding naiulat na 10 nawawala. Sinabi naman ni Posadas na patuloy na sumasailalim sa validation ang mga napaulat na nasawi mula sa Calabarzon, Western Visayas at Central Visayas.
We have 10 na reported sa atin that we still have to validate. No? Ito ay galing sa Calabarzon, sa Western Visayas at saka Central Visayas.
Ang tinig ni Director Edgar Posadas, tagapagsalita ng Office of Civil Defense. Batay naman sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, aabot sa 46,000 pamilya o katumbas ng 179,000 individual ang naapektuhan ng bagyo. Umaabot naman sa mahigit sa 48,000 individual ang lumikas at nananatili.